Ano at sino si Slender Man at bakit importanteng malaman natin ang sagot sa tanong na ito? Noong two thousand nine, ginawa ng Internet ng isang meme ang litratong ito na naging isang walang mukhang tao na nakasuit at salamin. Ito rin ang dahilan kung bakit sinaksak ng dalawang dose anyos na babae ng labing siyam na beses ang kanilang kaklase noong Sabado. Ano ba kasi ang meron sa Slender Man na ito? Ito ay parang isang makalumang kwento na nakakatakot na paulit-ulit nating naririnig. Ang Slender Man ay nagsimula bilang isang short story microfiction website na Something Awful. Sa bawat taon na lumipas ay mas na-exaggerate ang kwento at nagkaroon na rito ng mas bonggang delivery gaya ng mga short films at video games. At gaya ng kahit na anong bagay na naging viral sa internet, ang alamat ay mas malaki kesa sa katotohanan. Ang character ay isang meme na kumalat sa internet. Ito ay isang hoax, walang katotohanan, at lumaki lang ito dahil sa takot ng tao sa mga bagay na hindi natin nalalaman o naiintindihan. Hanggang sa kumalat ito sa kaisipan ng mga bata na hindi kayang ipaghiwalay ang pantasya sa totoong buhay, at ang isang meme ay naging karumal-dumal na krimen.